Ano yun?
Teka, tumama sa atin.
Tinamaan tayo.
Ano hangin?
Yung pagputok lang siguro, no?
Pumutok?
Nangyari?
Pumutok?
Sumabog? Umano sa amin eh. Nag-impact sa amin. Kala namin eh, ano, wala naman.
Wala na, sir. Lang yung tulong namin.
Tubigan ka? Tubigan?
Panloob.
Nag-impact sa amin eh. Kala namin,
Ah, panloob.
gumano na kami. Pero wala naman. Sabog yung ano.
Oo, panloob.
Pero sa akin, wala naman.
Buti loob.
Ah, ano siguro, boss, yung
Pero kung labas siguro, baka
Oo.
baka masira.
Basag.
basag yung gilid ko, ano.
Hangin, yung hangin na malakas siguro, tama. Oo. Panloob yung
Wala naman, okay naman sa akin.
Okay lang kuya. Oo, boss, ano lang, lang.
Hawak namin kayo. Okay naman siya. Matigas din ah.
Tibay.
No? Salamin, tumama na ako. Tumama na yung salamin, tara. Okay naman. So yun yung hirap, no? Yung di natin alam na masasabugan yung katabi mo. Pero buti naman okay lang, all goods naman yung sasakyan. Chinek din natin yung condition ng truck kanina. Sinilip natin.
Yung ano, yung lakas ng impact niya, yung alam mo yung ano, grabe.
Yung sumabog na gulong, yung loob, di ba yan?
Oo, oo.
Apatan. Dalawaan. Yung loob ang pumutok.
Yung nasa loob.
Eh, kung nasa labas siguro sumabog yan,
Ayun talaga, tatama yun.
Basag to.
maaaring ano, no, magka, ano, pero all goods naman.
Mabasag.
Sinilip din natin yung condition ng truck kanina ng driver.
Okay naman sila.
Okay naman sila. Tsaka importante, safe, no? Safe, nakatabi siya. Nakatabi ng safe din eh. Bagay, dami nilang gulong pa na reserva. Kaya lang, kung talaga mangyari yung ganun, tapos sa labas na gulong, tapos umimpact sa atin, no? Maaaring ano eh, magka-damage yung body ng sasakyan, o sa labas yan talaga, aksidente. Hindi natin masasabi talaga kung kailan darating.
Grabe.
So, ingat-ingat talaga at dasal bago bumiyahe. Ayun, all goods na kami. Tuloy na kami.